I'm not perfect, but I am your mother.
At walang inang hindi napapagod.
Anak ko siya. Kaya bawat hininga at utot niya, alam ko ibig sabihin.
Bakit nga ba mas maraming kwento ang single moms kesa single dads? Sa mga pelikulang napapanood natin, hindi bago ang kwento ng mga single moms. Kadalasan sa mga single parent na pelikula, mga single moms ang bida. Sa tradisyonal na gender roles, mas na-emphasize ang mga kababaihan bilang caregivers and nurturers. Kaya naman sila ang unang na-associate sa pagpapalaki ng mga anak. Dahil dito, tinagurian na ilaw ng tahanan ang mga ina. Ilaw ng tahanan dahil nagsisilbi silang gabay sa kanilang mga anak.
Yan bang akala mo, anak? Akala mo hindi kita hinanap?
Kaya naman iba ang emotional depth na nafe-feel ng manonood pag-usapang nanay. Mula sa sakripisyo, katatagan, at pagiging selfless, wala tayong shortage ng luha para dyan. Malaking tulong ang mga istorya ng single mom upang ma-address ang societal issues, stereotypes, at ang resilience and strength ng kababaihan. Sa mga kwentong ito natin napupulot ang inspirasyon mula sa lakas ng kababaihan. Follow for more gistmis!